Mister Speaker, balak ba ng Pangulo na pumunta sa Formula One sa Singapore sa twenty twenty-four?
For trending news, follow Trending Express. Pinagtuunan ng pansin ni Kabataan Representative Raoul Manuel ang travel expenses ng jet setting ni Presidente Ferdinand Marcos Junior at ang return on investment para sa mga biyaheng ito na isinusuong ng mga buwis ng mga Pilipino. Ginawa ni Manuel ang kanyang pahayag sa panahon ng interpellations ng inihahandang budget ng Office of the President, O P, para sa taong twenty twenty-four bago ang House Plenary. Tiniyak niya ang dalawang biyahe ni Marcos sa Singapore bilang Pangulo noong Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't dalawa at Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo ay para lamang sa F one race. Sabi pa ng mambabatas.
Of twenty twenty-three, ang ating investments na pumasok ay nasa four billion dollars. Pero Mister Speaker, compared to the same time period noong twenty twenty-two, nung wala pa ang mga biyahe ng Pangulo, four point nine one billion, Mister Speaker. Tapos noong twenty twenty-one, buong taon na po, Mister Speaker, ten point five billion dollars. Or kung half year, nasa five point two five billion dollars, Mister Speaker. Kaya mas malaki pa ang rate ng pagpasok ng investments sa bansa noong emergency pa ang pandemic kumpara ngayon, Mister Speaker, kahit na biyahe ng biyahe ang Pangulo. Kaya this implies hindi naman pag-attract ng F D Is ang pangunahing dahilan bakit biyahe ng biyahe ang Malacanang. Nababaon sa utang ang mga Pilipino sa dagdag na gastos, kaya the Filipino people should not pay for the revenge travel of our top officials, Mister Speaker.
Gusto ng kabataang mambabatas na malaman kung dadalo rin ba siya sa kaganapang ito sa taong dalawang libo't dalawampu't apat?
Yung sa Formula One po, if ever, shouldered na naman ng taong bayan. Kaya po, we'd like to know in advance, Mister Speaker, pupunta po ba sa susunod na taon sa Formula One sa Singapore ang Pangulo?
Ang uh, presidential po, ang uh, local engagement, foreign state at uh, working visits ng Pangulo, at pati ang uh, visiting foreign state leaders, ministers at iba pang mga dignitaries ay nagmumula po dito sa mga pondo na ito ng uh, Office of the President, Mister Speaker.
Mister Speaker, hindi po head-on na nasagot yung ating tanong. And Mister Speaker, ang First Lady din naman ay proud na dumalo ang Pangulo this year sa Formula One para sa networking. So kung proud po ang Office of the President, eh di dapat po hindi ikahiya kung dadalo ang Pangulo sa Formula One sa twenty twenty-four.
Ang, ang uh, biyahe po ng Pangulo sa, sa Singapore ay ito po ay isang imbitasyon mula po sa mga sa isang uh, grupo. Ay uh, yung pong uh, <laughs> pagpapanood sa formula po, ito po ay siya po ay naimbitahan laang, Mister Speaker, in advance.
Sige, Mister Speaker, hindi ko na po ididiin kasi kahit mismo sponsor po natin ay nahihiyang, ah, i-admit kung dadalo next year ang ating Pangulo sa Formula One sa Singapore.
Dagdag pa dito, nagkaroon ng tensyon sa House nang tanungin ni Manuel ang sertipikasyon ni Marcos bilang urgent ng inihahandang budget para sa taong dalawang libo't dalawampu't apat.
Pagkatapos ay pinatayan pa siya ng mikropono.
I vote no and I would like to explain my vote later. Pinatayan pa po ako ng <laughs> mic, Madam Speaker. Nakakabastos naman sa mamamayan.
Para sa maanghang na balita, follow Trending Express.